Uy, mga kaisla, si Coco Martin nandito. Eh, Coco Martin! Oh, idol! Coco Martin! Hi ka, hi. Hi.
Hi.
Hi. Ang gwapo, paano mang gwapo? Ang gwapo. Yon. Ay, yung, yung ano, Pugi Points. Pugi Points. Yon. Yung, yung ano, tangos ilong. Uy, yun oh, grabe. Salamat, idol. Grabe. Peace five tayo, peace five, peace five.
Barta mo rin ako.
Oh, grabe sa idol.
Barta mo rin ako.
Wala ka na shooting sa ano ngayon? Sa, sa, ano ba yun? Batang Quiapo? Ha?
Barta mo rin ako.
Oh, sige, oh, sige idol. At abangan ko yung ano mo, idol. Oh, sige, salamat. Grabe ito si idol, oh. Si Cook, si oh, Tanggol. Oh, yun pala, si Tanggol. Yun, oh. Oh, mabul pa. Grabe si Tanggol, ay. Ayun. So, punta tayo sa ano mga kaisla. Sa bato. Subukan natin itong ano ni Idol ni B-Max. So, punta tayong Thailand. Gamitin natin yung remote ni Idol B-Max. Kaya tara, let's go. Subukan natin kung gagana ulit. Yun mga idol. Gamitin natin yung ano eh, remote ni Idol B-Max. Papasok tayo dito sa bato. So papuntang Thailand. Subukan natin kung gagana. Let's go! Yun na mga kaisla. Dito na ako sa Thailand. Grabe, ang ganda ng view mga kaisla. Ayan. Ay, kalimutan ko pala mga kaisla. Hindi nyo pala makikita. Dahil nandito yung camera sa labas. So gagamitin ko itong remote para makita nyo mga kaisla. Ang mahiwagang remote ni Idol B-Max zero point five. So yun, nandito na tayo sa Thailand. Ayan. Grabe, ang ganda ng view oh. So nakikita nyo, may falls. Ayan, nasa likod. Yan. Galing yan sa bundok. Bumaba, yan yung falls. Yan. So maraming salamat dahil nakapunta tayo sa uh, Thailand gamit yung ating remote ni Idol B-Max. Ayan. So marami pa tayong dapat makita dito sa Thailand. Kaya ipapakita ko na lang sa inyo mamaya. Let's go!
Ayan, yung unang pasyalan dito sa Thailand. Ayan, napakaganda oh, saka napaka-peaceful. Ayun, nakita nyo yung building na yun. So, try natin puntahin kung hindi bawal. At titignan natin kung anong meron dyan sa loob na yan. Sobrang ganda oh.
So ito po sila. Ah, parang kuma sa atin ita, pero binigyan sila ng gobyerno ng kwan, uh, chance na magkaroon ng negosyo.
You made all this?
So siya ang gumawa nito. Yan. Ito ang kanyang ginagawa.
So in one uh, this, how many days you do?
Two day.
Two days only?
Two day? Oh, yes, so fast.
Wow. You're really good.
Yeah,
จ้า
very nice.
Pang ano to?
Like like a sarong.
Sarong-sarong to. Sarong-sarong. Sarong.
Really nice.
To, dalawang araw niya pinagtrabaho.
Yan. Parang sa atin, yung mga ita natin naga uling lang, pero sila ganun, may maisan sila sa likod. Yan, tapos every house nila yan, talagang mayroon silang sariling tinda. Kung gusto mo magpa-picture, donate ka lang. Ganun lang.
Ah, paano rin? Pang dito ulo?
The best people from Thailand.
ขอบคุณ มากนะจ้า
Kapon kap, kapon kap.
ขอบคุณจ้า
Yan. Kada bahay, meron silang kanya-kanya. So, the best. The best talaga. Tapos sa likod, yan, maisan. Look. Kabalikap. Ganun. And then, yan. Sa balikap. Tapos may garden. Parang halaman. Parang flower ata to. Sa balikap. Tapos ito, mayroon silang school. School ba to? Ah, oo, school. Eskwelahan nila. That we support will use the children education and medical in this village. Thanks. Ito. Yung kanilang school. The best. Payapang payapa. Yeah. Yan. Sana sa Pilipinas ganoon din. Yung mga native nating kababayan, yeah. Bigyan ng sariling trabaho. Same ng ganito. Sa Balikap. The best. The best. Okay, hanggang dito lamang po. So, the best. Sa Balikap.
Ah!
Ginagawa mo.
Ah! Grabe mga kaisla. Woo! Ang init. Pero maganda ang views ng Thailand. Nakita nyo. Maraming salamat. So kung nagustuhan nyo ang video ito, huwag nyo kalimutan na i-like at i-follow at i-share nyo na rin sa inyong mga friends para kahit na paano ay makatulong. Ayan, maraming maraming salamat po. See you next video!